Hello guys, good morning. Sorry kung maingay dito kasi alam nyo naman nandito ko sa Kalaw eh. So kilala nyo naman siguro yung nasa likod ko. Siya lang naman si Andres Bonifacio. Ah, ang magiting, isa sa magiting nating bayani na nakipaglaban para sa ating freedom. Yun nga lang, sorry ah, sa ating bayani sa, na si Andres Bonifacio. Alam naman natin na trinaydor din yan siya ng ating mga kababayan. Pinatay din siya ng ating mga kababayan. Katulad ng nangyari kay General Antonio Luna. So, pasensya ka na. Hanggang ngayon, maraming traidor sa ating bayan. Marami talaga. Kayo na lang ang bahalang mag-isip basta kung ako sinasabi ko lang ang totoo. Proud pa sila, naging traidor sila. Pasensya na. Pero kayo na ang humusga. Thank you!